Isa ang Noche Buena giveaway sa mga inaabangan ng ating mga kababayan tuwing Pasko. Pero ngayong taon, posible kayang gumaang ang basket dahil sa pagmahal ng bilihin. Alamin natin yan sa sentro ng balita ni Clazel Pardilla, live.
Angelique, ilang linggo na lamang ay Pasko na kaya dagsa na yung mga umorder na corporate companies na kanilang ibibigay na pang Noche Buena sa mga empleyado. Nang pumasok ang buwan ng Disyembre, dumagsa na ang mga kumpanyang umorder ng mga pang Noche Buena o Christmas basket ayon sa samahan ng mga supermarket owner.
Kaya habulan. Bakit habulan? Kasi in bulk. No? So, yung let's say, hamon, biglang kailangan ng 200 pieces. Medyo mahirap na maghanap ngayon dahil na-distribute na ng mga distributors sa iba't ibang mga tindahan.
Mas dumami rin anila ang mga kumpanya ngayon na nais mag-abot ng Christmas giveaway. Nito lamang Mayo, idineklara ng World Health Organization na hindi na global health emergency ang COVID-19. Kaya't ramdam ang patuloy na pagbubukas ng ekonomiya at pagbabalik normal.
Yes, may konting pick up. Mas kampante silang mamili at mamigay ng kanilang mga Christmas gifts sa customers or empleyado.
Pero dahil nasa 150 shelf-keeping units ng mga Noche Buena product ang tumaas ang presyo. Kung hindi nabawasan ang laman ng mga Christmas basket, lumiit ang size ng mga produkto. Pero gaano man kalaki o kaunti, yan ang inasahan ng ilan nating kababayan gaya ni Mark.
Menos gastos kasi siya, ma'am. Tulad ng ano, syempre di nawawala dyan, ma'am, yung mga rekado pang spaghetti. Queso de bola, ganun. Tsaka yung, minsan may ham pa na ipapauwi. Mas okay na hintayin muna. Tsaka pagkabigay, baka mamaya madoble kasi pagka bumili ka na ngayon.
Sabi ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, ang matumal pa ngayon ay pagbili ng Noche Buena ng mga household consumer. Si Mina halimbawa, paunti-unti ang pagbili ng sangkap na ihahanda sa Pasko.
Mas gusto ko yung hindi bagsakan kasi mahal masyado pagka parang masakit sa bulsa. Binabudget ko. Tapos yung mga borders ko, pag binayaran ako, takbo na ako sa grocery or palengke.
Una nang sinabi ng Department of Trade and Industry na may mga paraan para makatipid. Una, ang pagsuri sa presyo at kalidad kung saan pinakamakakasulit. Maaari ring ikonsidera ang mga brand na hindi kamahalan at mga bundle pack tulad na lamang nito na nasa 49 hanggang 60 pesos pa nga ang diskwento. Paalala ng DTI, tingnan pa rin yung mga expiration date para hindi naman masayang yung mga binibili na Noche Buena product. Angelique?
Okay, sigurado naman na hindi expired yung mga binebenta, ano? At kung sakali mang medyo tumawid na, eh pwede pa bang kainin yan?
Angelique, kung ano yung nakalagay sa expiration date, yan dapat yung sinusunod ng mga supermarket at grocery. Ibig sabihin, kung expired na yan ngayong araw, hindi na yan dapat makikita sa mga tindahan. Yan ay para na rin sa kaligtasan ng mga consumer. Angelique?
Alright, maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.